What's up, mga kadama? Welcome dito sa ating Facebook page at YouTube channel na Tiger Dama TV. So ngayon magpapakita ako ng isang opening na may kasamang puzzle sa opening na 115, 314. So umpisahan na natin, mga kadama. So pabor ito sa itim. So 115, 314. So kain, kain. O dito siya sa 5-1. Dito lang tayo sa 116. 116 at nag 16-13. Din dito siya sa 314. Okay, 5-1 tayo, mga kadama. So nagpakain. Then dito tayo sa 12-8. So dito siya nag 9-5. Dito tayo sa 115. So ilag lang siya sa 16-14. So panalo na dito ang itim, mga kadama. So i-analyze na mabuti kung ano yung gagawin dito ng itim para manalo sa puti. Pwede niyong i-post ang video para ma-analyze ng mabuti kung ano ang solusyon dito sa ating puzzle. Okay, so nakita nyo na ba ang solusyon? Dito lang tayo, mga kadama, mag 10-5. So pakain lang. So kain siya, makakadama. Pakain tayo uli, 9-5. Kain uli siya. Then mag 15-14. So obligado siyang kumain. 4, 3. At dito makakakain tayo na tatlo at makakadama. So winning na dito ang itim, mga kadama. Okay, so sana ay nagustuhan nyo yung ating pinakitang opening na may kasamang puzzle na sa 115, 314. Ito ang inyong kaibigan, si Nonoy, also known as Tiger Dama TV. Magandang araw sa inyong lahat.